Feeding time mga idol. Ayan. Dami. Maganda magsikain, no? Wala na yung ulan, so medyo yung stress nila eh, medyo wala na, no? Yan. Maganang magana magsikain yan mga idol. Bukas, pungos ulit tayo mga idol. Maganda-ganda na yung panahon eh. Ayan, dami, punong-puno na tayo. Puro mga local, meron pa tayong mga early bird pa rin. Yan, sa dulo puro local yan, yan, yan. Puro local lahat yan. Maganda, quality. Ito mga early bird yung mga nasa harap. More or less mga 20 yung early bird natin na nandito. Yan oh. Yan, early bird. And yung mga local, nandun sa taas. Yung local natin, December, January born. So tama-tama lang yung edad nila, no? Medyo madalas yung ulan dito kaya yung mga stags natin minsan na-stress, no? Pero ngayon maganda na yung panahon. So balik alindog na yung mga yan. Ito, oh. Ayan, oh. Gwapo. Yun lang mga idol, no? Busy-busy tayo dito. See you at my next video. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. Casmino White. Tuloy-tuloy yung pungos natin, no? Hangga't maaari araw-araw nagpupungos tayo. Okay? Bye-bye again.